So, Pam, halimbawa, ah, bumili ako halimbawa today ng isang lata ng sardinas. Ah, tapos ah, hindi nagbago yung presyo niya, pero napansin ko nung binuksan ko yung sardinas, imbes na halimbawa tatlo yung laman, eh naging dalawa na lang. Ah, pwedeng basihan yon ng complaint.
Mm-mm. Um, pwede pong mag-, maging basehan ng complaint kapag hindi po nakalagay sa label or sa, sa lata ng sardinas, no, yung bagong timbang niya.
Yan. Mm. Mhm.
Kasi minsan, sir, ina-update din naman nila.
Mhm.
So, ang dating one fifty-five grams, nakalagay po one thirty grams.
Okay. Mhm. Mhm.
Pag nakalagay naman po sa label, okay naman po yan. Pero sir, ibalita ko na rin po.
Okay.
Si Secretary Pascual, meron pong mungkahi sa amin na pag merong ganyan yung shrinkflation, no, ipinag-aaralan natin.
Mhm.
Hindi pwede yung basta lang i-update yung label ng sardinas. Kailangan merong paskil or signage para ma-highlight at maalerto ang ating mga consumers doon sa pagbabagong timbang.
Mhm. Mhm.
Kasi yun nga eh, yung maliit na pagbabago from one fifty-five grams to one thirty grams, minsan hindi na natin napapansin yan kasi halos magkasing laki lang yung lata, no?
Mhm, mhm.
So kami sa D T I, para hindi, hindi malinlang ang ating mga consumers, um, ipinag-aaralan namin kung i-require ang mga manufacturers na maglagay ng signage or paskil or, or kahit anong, um, parang note para makita ng consumers ang pagbabago sa timbang at lalo na kung may involved na shrinkflation.
Okay.